July 7. Ito yung sa may kwarto ng anak ko ni Hope. Ayan o. Binutas na. Tapos ito sa may kwarto ko. Bali tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ito yung poste oh. Isa, dalawa, tatlo. Bubong ng garahe. Tapos yung taas, gagawing rooftop. Kalahati lang pero hanggang dito lang siya sa may apo. Sa may grotto. Ito yung bahay. Sobrang, sobrang dumi ngayon sa bahay. Eto. Wala ngayon nagtrabaho eh. Ayan. Ang dumi sa bahay.